Walang ibang mamahalin, di ikaw lamang giliw. Kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Pugong Biyahero, ah, para sa inyo to, ang kantang ito. Ah, dahil wala naman akong pamasahe papunta sa inyo, idaan ko na lang po ito. Ito po ay starting ng aking uh, uh, YouTube channel. Ito po yung content ko ngayon. No? Lahat ng mga sikat na vlogger ay aking kakantahan para sa uh, sa aking panimula hanggang sa maka-subscriber pa ako. Ito, ito ang kanta ko para sa inyo. Sana magustuhan niyo yung kanta ko ito. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo, di walang halong biro. Oh, kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Walang ibang mamahalin, di ikaw lamang giliw. Kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Sa aking buhay ay walang kapantay aking pagmamahal. Asahan mong tunay, pag-ibig ko sa'yo'y totoo. Di walang halong biro, kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito.
Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero año felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero año felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Merry Christmas, Sir Paul. Sana nagustuhan niyo yung kantang ko ito. Merry Christmas po. Shout out po kay Pugong Biyahero na aking uh, isa sa aking hinahangaan, at kay at siyempre, abangan niyo pa yung sunod na aking mga, basta yung content ko po ngayon ay kantahan lahat ng mga charity vloggers at uh, iba pang mga sikat na mga vloggers na aking mga hinahangaan at palaging pinapanood. Uh, okay. Sana mapanood niyo ito at inyong magustuhan yung alay kong kanta sa inyo. Kung inyong napanood ang video na ito, sana suportahan nyo para hanggang sa uh, lumago at uh, ang purpose ko dito po ay uh, balang araw ay magiging charity vlogger. Kasi simula ko pa lang sa aking YouTube channel, uh, don't forget to like and share, and uh, paki-click na lang ang notification bell para update pa kayo sa lahat na kasunod pa na ating mga. Thank you and Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat. God bless po.
Ah, Pugong Biyahero. Ah, ah, mamamasko po ako sa iyo. Pugong Biyahero, kakantahan po kita ng Feliz Navidad. Sana mapanood mo ito. Ah, isa ka sa aking inidolo na uh, vlogger. Uh, isang inidolo. Uh, pinapanood ko mula noon pa, kaya ito, ikaw ay isa sa hinahangaan ko. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero año felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero año felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Merry Christmas. Sa, sa, sa isang kanta pa. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo, di walang halong biro. Kaya sana'y niwalaan mo ang pag-ibig kong ito.